Magandang umaga po sa atin lahat mula dito sa Bangkok, Thailand. Andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at mamaya sa mga uh, team replay sa YouTube. Umaga dito pero alam niyo na sa unang ng isang oras ang ang Manila at sa ibang lugar, alam natin worldwide, so merong hapon, merong gabi. So saan man kayo naroon. Anyway, mamaya. Pag-usapan natin sa ngayon ang issue tungkol sa pag-imprenta ng mga balota sa COMELEC na pinatigil ito o natigil ito. At maraming nagtatanong, ano ba issue dito, Prof? Kasi ganito po kasi yon. Nagsimula na pong mag-imprenta ang COMELEC ng mga balota. Di ba? Alam natin yon. Kaya lang, uh, nagkaroon ng temporary restraining order na inisyu ang Korte Suprema na kung saan yung mga disqualification ng several na kandidato ay pinatigil muna nila yung pag-disqualify. Ibig sabihin, hindi pa naman sila hindi disqualified. Meron lang silang T R O. Ano ba ibig sabihin ng T R O? Ang sabi ng Korte Suprema, teka muna, huwag muna tayo magdesisyon dyan. Kailangan muna natin dinggin yan. Nag-apila kasi itong mga dinisqualify na to. Kasi dahil sila dinisqualify because they are nuisance candidates or for some other reasons, at mamaya pag-usapan natin ang mga ground sa disqualification, ay uh, hindi nilagay ang mga pangalan nila sa balota. Pero ngayon sinabi ng Supreme Court sa COMELEC, teka muna, huwag niyo muna yung implement. Naturalmente, kailangan ibalik ang mga pangalan nila sa balota kasi nakapag-file na sila ng Certificates of Candidacy. So tinigil muna ng COMELEC ang pag-imprenta. At yung mga na-imprenta na ng milyon na balota sa ibang lugar ay ito ay kanilang munang sinira. So milyon-milyon po ang nasayang dito. Ah, uh, alam mo, consuming time, consuming ito sapagkat nasayang na yung oras, tapos may halaga. Uh, ang COMELEC ay kailangan tuparin ang sundin ang ang magtumalima sa sinabi ng Korte Suprema. Pero sabi naman ng COMELEC, hindi naman kailangan maalarma ang mga tao kasi maraming naman daw silang oras pa. Bagamat gusto sana nila masimula na ng pag, pag ano, pag uh, imprenta. Uh, actually, uh, ang plano sana nila mag-resume ng printing nung ano nung nung isang linggo pa yata. Kaya lang nabinbin na naman ito. Kaya ngayon, plano nilang i-resume ang pag-imprenta ngayong January twenty-seven, uh, which is uh, sa Lunes. Tama ba ako? Lunes? Oo, Lunes ang balik na sa imprenta nila. So, nagtatanong, sino ba itong mga kandidatong ito na dinisqualify ng COMELEC pero grinanta ng T R O ng Supreme Court?
Ang una na dito si Francis Leo Marcos, isang social media personality na dating tumakbo na ng eleksyon noong twenty twenty-two. At ganun din si Noel Rosal, yung dating gobernador ng Albay na dinisqualify ng COMELEC. Ito pong dalawang ito, sila po ay grinanta ng T R O. Si Francis Leo Marcos yata tumatakbo ulit sa pagkasenador at si Noel Rosal tumatakbo sa paggobernador ulit yata ng Albay. Meron ding iba pang grinanta ng T R O, ito pong si Zubair Mustafa, isang senatorial aspirant na uh, na isang na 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 na, disquali, na, na, na sabi ng COMELEC na isang nuisance candidate, at ito namang si Chito Bulatao Balintay na dinisqualify, dinisqualify din ng COMELEC no, tumatakbo bilang gobernador ng Zambales. So, sinuspindi muna ng COMELEC ang pag-iimprenta ng mga balota, bagamat sa mga local officials, katulad ditong ni Balintay at ni Rosal, uh, hindi masyadong time bound kasi later pa naman ipiprenta ng balota sa mga local officials. Ang, ang ano po dito sa Senado, kasi yung senador, inuuna nilang inimprenta yan dahil yan national positions yan, saka yung mga party list. So, tapos nagulantang tayo recently, itong si Francis Leo Marcos na naging dahilan kung bakit, isa sa mga dahilan kung bakit hindi hindi na sinuspindi ng COMELEC ang pag-imprenta, ay nagbagong isip at nag-withdraw na. So maraming nagtaasan ng kilay na para bagang ano to, gumastos na yung COMELEC, gumastos na ng milyon-milyon, tapos ngayon nagbago isip. Hindi na daw siya tatakbo. After given a T R O by the Supreme Court. So, of course, hindi naman natin pwedeng sisihin lang si Francis dito kasi meron pa naman ibang kandidato katulad ng Zubair Mustafa. Pero yung mismong gawain na gano'n na, papa, na parang, parang nag-file ka ng candidacy, dinisqualify ka as a nuisance candidate, naintindihan ko rin naman na medyo may punto nga naman. Pinayagan si itong si Marcos na tumakbo noong twenty twenty-two sa pagkasenador din. At nakakuha pa nga siya ng apat na milyon na boto noong twenty twenty-two. Pero ngayon, dinisqualify <laughs> dahil nuisance daw. No, siyempre, kung ako nga naman ng Korte Suprema, isipin ko, teka muna, nagpaliwanag kayo. Uh, COMELEC, kasi binigyan nyo ng, nung, nung twenty twenty-two, hindi siya nuisance, ngayon nuisance na siya. Although ang argumento naman kasi ng COMELEC, at mamaya papaliwanag natin, noon kasing twenty twenty-two, walang kumakandidatong iba pang Marcos. Uh, si Senator Imee hindi tumakbo ng twenty twenty-two, pero si Senator Imee Marcos tatakbo ngayong eleksyon ng twenty twenty-five. So meron nakapangalan ito si Francis Leo. So yun yung naging basis. But anyway, pag-uusapan ito. Kaya lang moot and academic na yan kasi nag-withdraw na nga si Marcos, si Francis Leo.
So, unahin kasi natin intindihin, ano ba mga basehan para i-disqualify ang isang kandidato? Kasi hindi lang naman yung pagiging nuisance candidate. Balikan natin ang Omnibus Election Code at ang nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Ang isa sa mga basehan kung bakit ma-disqualify isang kandidato, yung hindi niya ma-meet yung constitutional or legal qualifications. Kaya yung kunyari may age, may minimum age requirement, at ito nag-iiba pa sa, nag-iiba-iba sa posisyon. For example, sa pagka-presidente at vice-presidente, dapat forty years old ka. Sa member ng House, twenty-five years. So pag hindi mo yun na-meet, automatic disqualify ka. Citizenship, dapat natural born Filipino citizen ka sa mga ibang posi- ilang posisyon. At may residency ka, dapat nakatira ka doon sa lugar na kung saan ikay tatakbo na certain period of, uh, for example, sa presidente, dapat ten years ka nakatira sa Pilipinas. So isa yan sa ground. Ang isa pang ground ay yung nag-violate ka ng mga election laws katulad ng vote buying, vote selling, in-exceed mo ang prescribed limits on campaign expenditures. Marami nang na-disqualify dito. To kahit nanalo na, nung tiningnan yung kanilang mga S O S E, ay nakita na abay, lagpas-lagpas ang ginastos ng mga ito. So pwede silang i-disqualify ka. At kung ikaw ay napatunayan, kunyari na gumamit ka ng coercion, threat, or intimidation sa panahon ng kampanya o panahon ng eleksyon, ay pwede ka rin madisqualify ka. Pero nangyayari ito after the election na. Yun namang isa pang mga ano, yung mga pwedeng gawin na na magibasihan, eh nag-commit ka ng election offenses katulad ng fraudulent activities, tinamper mo yung election returns, nag-solicit ka ng votes within prohibited areas or times, yung nabayad ka ng boto, namili ka ng boto. <laughs> So good luck na lang, di ba? Alam naman natin maraming ganyan, di ba? Kunyari, eh, magbibigay ng kung ano-ano mga ayuda, pero yun pala vote buying na yun. Dapat ma-disqualify ka, kaya lang, yeah, eh, ibang usapan yon. Ang isa pa, yung na-convict ka na sa certain crimes, ikaw ay na-convict na ng moral turpitude, kunyari nagnakaw ka, napatunayan commit ka ng fraud, nag-libel ka, and uh, at isang basehan pa dito ay kapag ikaw ay napatunayan nagkasala, na-convict ka na, an offense that is punishable by at least one year of imprisonment, kung pagkakakulong ng isang taon. Kung mga buwan lang, hindi. Pero kung taon na ang in-imprison sa'yo, abay, disqualified ka na. Uh, sa bagong batas, meron din yung crimes related to terrorism or rebellion. Pag ikaw ay na-convict na sa terrorism or rebellion, eh, hindi ka na dapat tumakbo. Ang final conviction disqualifies a candidate even if you are under appeal, kahit ina-appeal mo yung sentensya mo. Actually, pwede ka rin ma-disqualify ka kung dineklara ng korte na mentally or legally incompetent ka. Insane, legally insane or mentally incompetent. That means the court has already declared you as such. Meron ding disqualification na nag-aabang sa mga tao na nag-hold ng posisyon sa gobyerno, ibang public office that can be have incompatible, be incompatible. Like if you work for COMELEC, you cannot run for office.
Okay? At naandyan din yung minisrepresent mo ang kwalifikasyon mo sa Certificate of Candidacy mo. At ito pwede itong i-file even prior to the election. Yung falsely dineclare mo ang citizenship mo, yung residency mo, yung eligibility mo. So meron kang tangka na mag-mislead nung final mo ang C O C mo, hindi ka nagsabi ng totoo. Sinabi mo Filipino citizen ka, yung pala Chinese citizen ka. Ah, uh, at dito pumapasok yung ground ng nuisance candidate. Ito yung mga kandidato na mayroon pina, napatunayan ng COMELEC na walang intensyon, talaga walang capability to run. Na ang kanilang layunin lamang ay to confuse voters or to put in ridicule the electoral process. Okay? Hindi rin pwede yung ikaw ay dual citizen. Dapat yung mga dual citizen, kung kailangan mo tumakbo, dapat i- i-renounce mo yung isang citizenship mo sa Amerika. So itong mga piti, itong mga grounds na to, pwede itong i-file before an election or even after the elections, ang iba dito. So ang puntahan natin yung issue tungkol doon sa nuisance candidate kasi ito yung medyo mainit-init sa ngayon. Uh, under the Omnibus Election Code, Section sixty-nine, kung ang candidacy mo mapatunayan na ang intent mo lang ay wala kang serious intent, kundi ang layunin mo lang ay maging katawa-tawa, to make a mockery of the election process, to trivialize the election process. Ayon sa paghuhusga ng COMELEC, nakita kanila talagang wala ka sa tamang katinuan, nag-appear ka sa sa pag-file ng kampanya ng, ng, ng C O C mo na nakadamit ka na ng parang Maria Clara o kaya Sisa na nababaliw. Pag ganon, talagang obviously, wala kang serious, seriousness. O nakasakay ka sa karitela, yun, o hila, o nakaka, nakasakay ka sa kabaong, ano, naka, tapos bigla kang tatayo, tapos sa harapan ng COMELEC, mag-file ka ng C O C. Pag mga gano'n naman, eh, talaga namang blatantly mockery na yon. Meron din yung uh, ground yung ikaw, wala kang layunin kundi mag-cause ng confusion ng mga voters, lalong-lalo na kapag yung pangalan mo ay katulad ng isang prominenteng kandidato. O kaya kinokopya mo lang talaga deliberately ang branding o messaging ng isang kandidato. Dito ngayon si Francis Leo Marcos medyo pumapasok. Kasi kaya siya diniskwalipika dahil kapangalan niya si Senator Imee. Kaya medyo masalimuot kasi noong twenty twenty-two, pinayagan siya ng COMELEC. Pero ang, ang argumento naman kasi noong twenty twenty-two, wala siyang kapangalan. Pero ano ba talaga, hindi pwede sa noong twenty twenty-two, seryosong kandidato siya, pero ngayon, porket may kaapelyido lang siya, hindi na siya seryoso. Yun naman ang argumento na dapat patunayan ng COMELEC na hindi sila nagkamali.
So, meron din yung uh, wala kang bona fide, bona fide intention or capability to run a legitimate campaign. At dito, naghusga na dito ang COMELEC, uh, ang, ang Supreme Court, hindi na pwedeng gamitin yung wala kang income o hindi ka popular. Strike out na ito ng Supreme Court. Hindi pwedeng ma-disqualify o matawagin nuisance candidate ng isang kandidato at sabihin hindi siya seryoso porket wala siyang partido o wala siyang pera, hindi siya popular. Hindi pwede yung maging basis. So, sa madaling salita, ang nuisance candidate ay may mga basihan. Ngayon, ang nagiging issue kasi dito ganito eh. Dahil in-automate na natin ang eleksyon. Kasi noong panahon na ang balota hindi automated, sinusulat mo yung pangalan ng kandidato na gusto mo iboto, hindi problema. Kasi nga, kahit anong oras ka i-disqualify at tapos kahit anong oras ka ma-T R O at ma-reinstate pangalan mo, ang gagawin na lang ng COMELEC, mag-imprenta na lang ng bagong roster ng mga pangalan ng kandidato, which is not that expensive. Di ba? Okay, mag-addendum na lang sila doon sa ipapaskill sa mga presinto. Eh ngayon, ang balota kasi ang mismong pinapalitan at ang balota ay isang secure na dokumento. Bilang isang secure na dokumento, malinaw dito na uh, katulad niyan, milyones na ang ginastos sa pag-imprenta. Wala ang pangalan doon ni Francis Leo Marcos, wala rin pangalan ni Subar Mustafa. Tapos T R O. Ibig sabihin niyan, ibabalik nyo yan. Eh, paano kung naimprenta na? Katulad na napakarami na imprenta, ibabalik yun. So, yun yung puntos dito na iba yung batas natin ay crinaft nung time na hindi pa nakukonsidera ang fact na ang balota kailangang matapos na long before the election because it the names of the candidates are now there in the ballot. Unlike before na ang balota ay mga blanco at susulat mo na lang ang pangalan. So, magkakaproblema tayo. Sapagkat may karapatan naman lahat na tumakbo. At hindi naman lahat na porket hindi ka sikat, hindi porket ikaw ay may kapangalan, ikaw ay nuisance na. Hindi ba? So, hindi natin pwedeng labagin ng batas pag sa dating sa eleksyon, pero hindi na naman natin pwedeng i-discount na paano kung na-imprenta na lahat ng balota at ang eleksyon next week na. Di ba? Ano yun, ipopostpone ng eleksyon? Tapos ito nga yung nangyari kay Francis Leo Marcos, ay matapos matigil yung pag-imprenta ng balota, nagbago isip, ayaw niya nang tumakbo. Anong mangyayari sa ganun? So in short, may mga issues dito na dapat tugunan.
Siguro ang mangyayari na lang dapat na dito, mag-usap dapat ang COMELEC at ang Korte Suprema. Sinabi naman ng COMELEC, hindi naman sila nagkulang. Sila kare-remind sa Korte Suprema na magsisimula na sila mag-imprenta. Ngunit hindi na naman pwedeng madali ng Korte Suprema magdesisyon, may proseso sila sinusundan. But at the same time, this is a matter that if decided in the wrong time might cost the Republic, not only cost in terms of money, but even the feasibility of having a timely election. So siguro, pagdating sa mga disqualification cases, dapat may deadline ka na isi-set sa mga tao mag-file ng kanilang T R, ng kanilang petition, at dapat bigyan kaagad ng kagyat na desisyon o atensyon ng Korte Suprema. Within a week, dapat magkaroon sila ng marathon hearing, so marathon consideration. Kalimutan mo na nila dapat ang kanilang kalendar. Siguro yun ang isang mangyayari dapat dito kasi ito ay hindi biro. Kalimutan nila yung calendar nila. Eh. Ibig sabihin niya yung mga nakaschedule nila, pansamantala muna nilang i-reschedule yung mga hearings o ano man ang ginagawa. Lahat nakatuon naman dapat, siguro fifteen naman yung mga core members ng judiciary, di ba? Bawat isa sa kanila bibigyan ng toka ng ano ng election cases for the T R O. And then yun, i-grant o whatever, and magkaroon ng marathon hearings para magkaroon ng deadline. Kasi tingnan mo naman yan, buti at may time pa ang COMELEC na mag-imprenta ng balota. Eh, paano kung wala nang yung oras? Anong gagawin sa eleksyon? I-postpone at gumastos. Pangalawa, eh, may proposal kasi si, ano eh, si, may proposal kasi si uh, Erwin Garcia, yung chair ng Commission on Elections, na para maiwasan din ito at madagdagan ng, kasi kahit sino pwede tumakbo, hindi mo naman sila pwede pagbawalan. Uh, ang sabi niya, para lalong matakot ang mga tao na hindi na mag-file kapag alam naman silang seriousness, ay gawing criminal offense ang pagiging nuisance candidate. Medyo ako doon parang, eh, parang ang hirap naman kaya noon, di ba? Parang, you know, wag naman gawing criminal. Ang sa akin, eh, kung akong tatanungin mo, mas gusto ko pa na, o sige, huwag na muna mag-disqualify. Kung gusto mo tumakbo, tumakbo ka. Sige. Pero oras sa pagkatapos ng eleksyon, mapatunayan, eh, pero ituloy ang mga kaso. Uh, tuloy ang ilagay mga pangalan nila sa balota, i-process ang kanilang mga mga kaso without prejudice na ilagay ang pangalan nila sa balota. However, kung mapatunayan na sila nga ay nuisance at i-uphold ng, ng Korte Suprema ang pagiging nuisance nila at nalagay na yung pangalan nila sa balota, then they will have to be penalized uh, civilly. Pwedeng pagmultahin ng malaki, Sabagay, pero kung wala naman pera yung mga yan, paano imumulta sa kanila? Paano nila iilitin ang ari-ari nila? Paano kung wala? Ba't matatakot na siyempre yung tao? Ibig sabihin niyan, hindi na necessary without, without the, without the fear of getting in, going in jail. Yung lang na ikaw ay mapagmultahin at tapos ubusin yung ari-arian mo. Milyones ang dapat isang at dapat, dapat hindi ka na dapat ano, hindi ka na dapat maging at hindi ka na dapat maging ano, maging kandidato. At ito pa, kapag uh, ikaw ay may kaapelyido, kunyari si Francis Leo Marcos, okay, tumuloy, tapos eh <laughs> biglang sabihin ng korte na, ah, tama, ikaw nga naman ay nuisance, lahat ng boto niya, ililipat doon sa kapelyido niya. You know, that's probably fair. You know, these are just ideas. Hindi ko pa naman pinag-iisipan ng ano. Pero huwag naman natin criminal offense. Huwag naman natin gawin criminal offense. Okay? Pero dapat may gagawin tayo. So, ang pinaka-strong na ano dito ay bigyan ng priority ng Korte Suprema ang ganitong klase ng mga kaso. Dahil may implikasyon po. Hindi lamang sa gastos, kundi sa timeliness ng eleksyon. Kung ano ba talaga, kung may oras pa ba tayo. Okay, o siya, sige, hanggang dyan na lamang po. At eh, sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People. At sana napagturo ko sa iyong kaisipan, naplos ko ang iyong puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. Sige. Uh, sa Lunes po ay baka tayo ay walang, wala po tayo, hindi pala ba baka, wala po tayong usapang politika sa Lunes sapagkat ako po ay may biyahe ng maagang maaga. Uh, so sa Wednesday na ho tayo magkikita-kita uli dito sa Usapang Politika. Kasi meron po tayong biyahe. Pauwi na po ako sa Pilipinas, pero sa Lunes nasa Pilipinas ako, pero meron pa naman ako pong lakad. May meeting akong maaga. So hindi ako naka, nakakasure na makakapag-live ako. So wag na lang. Sa Wednesday na. Abangan nyo lang ako sa Wednesday. Sige. Ingat-ingat po tayo. Have a nice weekend. Be healthy. Be safe. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal. Animo La Salle. Have a nice weekend. Have a nice and safe weekend. See you Wednesday next week. Bye for now.